Hello, good morning mga guys. Kanda ulit tayo ng panibagong pag-vlog mga idol. Para tayo naman ay may magawa sa buhay. Nandito mga idol. Dito ko kasi nakita yung malaking malaking cobra mga idol. Dito. Bala ko sana na hulihin at kasi nakagat ako. Tapos alpasan ko din. Yan, nalilito yung malaking cobra. Kasi mga idol, dito ako madalas magkandak ng pagbablog. Ang kinatatakutan ko dito sa pagbablog ko, baka ako mismo ang makagat dito ng cobra. Kaya mas mabuti pa na hulihin tapos dalhin sa ibang lugar, doon siya mabuhay. Kasi mas malimit ako dito, baka pagkakuan ako naman ang matuklaw. Hulihin na lang natin. Kaya lang, medyo mapanganib din talaga. Kasi dito nakita kong sumuot dito sa lunggang ito. Cobra. Kung takot ang tao sa ahas mga idol, yung cobra o ahas ay doble ang takot sa hayop at sa tao. Kasi alam nila na pag sila inano ng tao ay pwedeng saktan sila. Pero ang totoo talaga dapat parehas lang tayong takot. Takot tayo sa cobra, takot din ang cobra sa tao. Tama-tama, gagamitan ko itong mamaya mga idol ng guantes. Pag alam kong maapa ko na yung ulo ng cobra.
Dito kasi nagsuot yung cobra nakita ko mga idol. Walang ang problema. Yari tayo pag ako nakakagat. Yari ako. Minsan naisip ko bayain na lang din. Ano. Kumbaga habitat kasi nila itong gantong lugar mga idol. Habitat nila to. Hindi yata cobra to mga idol ay. Lungga yata ito ng alimango. O kaya lungga ito ng kuray. Dahil kumbaga dito lang nagsuot. Nakatakot mga idol. Bayain na natin. Takpan na lang. Yan. Patay madali nun. Magkakandak na lang ako ng ibang video mga idol. Mahirap. Mahirap yung video ay tungkol sa ahas. Baka sa pag ano natin ay makagat o kaya matuklaw. Ang ahas mo na naman talaga bagay yung cobra. Very venomous. So napakadelikado. Oops. Isip lang tayo ng bagong content mga idol. Hindi tayo bagay sa paghunting ng cobra. Baka tayo matuklaw.
Wow! May bunga ang tibig mga idol. Ayan o. May bunga. Pamulot na lang ako mga idol itong bagsak ng bunga ng buli. Ayan o. Ayan o. Buli. Ito pa o. Buli. Sarap to mga idol. Masarap to. Ayan din bunga ng buli mga idol. Ayan o. Ang buli kasi pag bumunga, isang ibig sabihin yan, malapit na yung mamatay ang puno ng buli. Ayan o, ang laki. Mumulot na lang ako ng buli. Ang bunga ng buli mga idol. Ayan. Ang dami mga idol. Buli. Puno ng buli ganito. Ito ay masasarap mga idol. Ito ay walang pinagkaiba sa sago. Ganito. Papapakin natin ito mga idol. Bunga ng buli. Medyo bango na siya mga idol. Ganito kasi ang laman niya mga idol. Ganito. Ang ganito ang laman niya. Yung bunga niya, yung ganito ang laman. Para siyang sago. Medyo matigas na siya lang. Matigas na. Dag. Gango na.
Yung laman niya mga idol, puti. Ganun. Bunga, ito bunga ng buli. Maligat. Okay na. Salamat mga idol sa panonood. Isa na namang kung matatawag natin itong video. Parang naglalaro lang ako nito mga idol. Salamat sa panonood sa video ko na sana ma-reach na natin ang 4,000 watch time. Sige sa lahat mga idol. Salamat sa panonood.